So, nandito sa box na to, si Solid mga ka Noypi. Ayan, nandito yan sa Balikbayan box. Tignan natin para makita nyo. Ayan o. Ayan, nandyan pa yung ibang gamit ko mga ka Noypi. Hindi ko pa siya nilabas lahat kasi walang paglagyan. Mas maigi na lang na nandito sa loob ng box para masinop tignan. Ayan, ito si Solid oh. What's up mga ka Noypi? At nagbabalik na naman si Kanoypi. Kaninang umaga, uh, inumpisa na yung paggawa ng C R. Tapos yung mga ibang hollow blocks dito sa likod, nagamit namin. At ngayon, ngayong hapon, wala naman akong ginagawa. Natapos ko naman na i-edit yung video kaninang umaga at nai-upload ko na rin. Magbubuhat na ako ng mga hollow blocks pa kasi may two fifty pa ata yung na, natira doon sa labas. Eh, bubuhatin ko muna para may pasok na lahat mga ka Noypi. Anong oras na rin? Alas kwatro ng hapon at makulimlim, wala namang ulan. So, tara, samahan nyo na naman ako para may pasok na natin lahat, di ba? Wala nang nakatingga doon sa labas. So, let's go. Ito pa yung mga natira na hollow block. Bubuhatin na natin lahat para ano, wala nang nakatingga dito. Sana mabuhat natin lahat to ngayon, di ba? At yung nagbibideo ngayon, mga ka Noypi, yung pamangkin ko. Rotate po yung camera mo. Yan! Shout out! Shout out kay mama muna ah.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into some Thing that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and
Hirap naman kasing mabasa tayo sa ulan, di ba? Baka magkasakit pa tayo, mahirap na. At kailangan nating mag-ingat dyan na bawal magkasakit. So, bukas ko na lang itutuloy yun, yung pagbuhat ng hollow blocks doon sa labas. At sa mga naghahanap nga pala kay Solid, bali nandito pa mga Kanoypi sa loob ng box. Hindi ko pa siya ano, hindi ko pa siya nabuo. Kasi ang balak ko doon kay Solid, uh, babaklasin ko lahat ng pintura niya. Ipaparepaint ko siya mga Kanoypi ng panibagong kulay. At kasi yung pintura niya ngayon mga Kanoypi, marami na siyang gasgas. Saka yung pagka welding niya dati, nung pina-welding ko sa Taiwan, is nasunog yung pintura niya doon. Kaya ayaw kong gamitin, ayaw kong buuin na ganun siya. Ka, ano, kapangit yung pintura niya. Gusto kong buuin siya, yung mababago yung pintura niya para magmukhang bago ulit si Solid, di ba? At siguro ganun pa rin yung kulay niya, red, red black o red white yung ilalagay natin na kulay kay Solid. Kasi favorite color ko yun eh, red white, red black, ganun mga Kanoypi. So ipapakita ko sa inyo, pupuntahan natin doon sa loob, nandun sa box mga Kanoypi, <laughs> si Solid. Tara. At open muna natin yung ilaw dito kasi madilim. So nandito sa box na to si Solid mga Kanoypi. Ayan, nandito yan sa balikbayan box. Tignan natin para makita nyo. Ayan o. Ayan, nandyan pa yung ibang gamit ko mga Kanoypi. Hindi ko pa siya nilabas lahat kasi walang paglagyan. Mas maigi na lang na nandito sa loob ng box para masinop tignan. Ayan, ito si Solid oh. Wala, wala pa kasi akong time na itanggalin yung mga pintura niya. Busy pa tayo masyado ngayon kasi yun nga, alam nyo naman na nagpapagawa tayo ng C R. So kailangan tutukan yon kasi wala namang ibang tututok doon kung hindi lang ako, diba? Siyempre kailangan bumili ng pagkain ng nagtatrabaho, ganon. Tutulong diyan para minus gastos, di ba mga Kanoypi? Yun muna yung asikasuhin ko ngayon at About sa service naman natin, nandito naman yung motor ko. Kaya no, kaya dito muna si Solid sa box. Saka na natin bubuuin yan pag ano, pag wala na tayong ginagawa. At niyayaya niya na rin ako ng anak ko na gusto na niyang magbike, kaso sabi ko hindi ko pa siya ma- hindi ko pa maharap na buuin si Solid. So siguro next time pag wala tayong gagawin, uh, tatanggalin natin yung pintura ni Solid mga kanoypi para papapinturahan ko dun sa kaibigan ko na si Jeannie Trinidad. Shoutout sa'yo pre. Bali, nandito sa loob si Milo at kinulong ko muna kanina mga kanoypi kasi nga hindi ko mabantayan. Eh baka mawala pa siya. Kaya pakawalan muna natin siya. Ayan. Bali ito si Max yung kalaro niya mga kanoypi. Ayan yung karisling niya kada umaga eh. Bali pag nagigising ako ng umaga, mga madaling araw, alas kwatro. Ayan, pinapakawalan ko na si Milo. Dito, tatakbo-takbo dito sa salas mga kanoypi. At si Max nasa labas. Ayan, pinapapasok ko na rin ng alas kwatro ng madaling araw. Naglalaro sila dito sa salas. Bali yung pusa ng aking asawa na tatlo, barkada na niya mga kanoypi. Nagkasundo rin sila. Dati inaaway siya eh. Hindi siya makapalag kahit ang laki-laki ni Milo. Ngayon, siya na yung nag-aari-arian dito eh. <laughs> Nire-wrestling niya si Max mga kanoypi. Ayun yung pusa na kulay orange. Yan yung palagi niyang kalaro. Yan si Max, oh, ang laki-laki no. Oh. Si Milo pala. Ayan oh. Oh. Hello. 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 Tingin ka dito ah. Milo. Oh. Saka yung kinuha ko na puno ng saging dun sa Puro kwatro, hindi ko pa siya natanim mga <laughs> kanoypi. Ay, umulan kasi. Isusunod ko sana yan na itatanim ngayon. Kaso lang, umulan naman. Tignan natin kung bukas kung may tatanim ko yun na puno ng saging. Bali, ang laki ng bunga niya nun mga kanoypi, yung pinagkuhanan ko. Saging lakatan. Bali, galing pala ng ano mga kanoypi ng Mindanao yung kwan na yon. Puno ng saging na yon. Hindi ko lang alam kung saan nila Sinakay papunta dito sa Pangasinan. Sabi nung may-ari galing ng Mindanao eh. So talagang magandang klase kasi yung mga mga saba galing talaga doon eh. Parte ng Visayas, Mindanao. So tignan natin si Missus kung ano yung ginagawa niya. Nagluluto na naman ata mga Kanoypi. Ayan. Yung vlog natin, dito-dito muna mga Kanoypi. Ag, pagpasensya nyo muna yung mga kalat na. Hindi muna tayo nakakapag ano. Nung lulutuin mo ma?
Ano
Kanin. <laughs> Anong ulam natin?
Yung yung balog na. Balog na ba yun? Yung slice na.
Ha? Ah, ito.
May tinola pa naman.
Pork bulog na. Ano yan? Yung pan na to, no?
Slice ng lamisa na.
Parang chorizo.
Oo.
Parang chorizo yung style mga Kanoypi. Frozen pala yung ulam namin ngayon.
Meron pa naman yung tinola.
Sa bagay, yung tinula na niluto niya kanina. Ayan o, ang lalim na naman ng tubig mga Kanoypi yung sinemento nila kaninang umaga. Ayan o. Ang baba kasi dito sa amin mga Kanoypi, kaya ang bilis ano, tumaas yung tubig. Sa bagay dito sa taas, pag ano niyan, pag taas niya hanggang dito sa buhos na to, ganyan kataas mga Kanoypi. Saka sa dyan, pagitan ng tubig pataas, papalitadahan yan sa loob para ano, hindi lalabas yung katas kung sakasakali. Saka dito sa labas, papapalitadahan din natin yan bago tatabunan ng lupa. Yun yung diskarte na ipapagawa ko dyan mga Kanoypi. Ayan na mga Kanoypi yung ulam namin ngayon, panggabihan. Yan. Masarap na naman to. Masarap ba to? Ha?
Sarap.
<laughs> Tumingin ka sa camera. Nahiya pa siya mga Kanoypi, hindi pa nasanay ah. Ilang kwan ko na dito, ilang linggo ko na dito. twenty-nine ako na, ah, thirty. thirty na ako na nakarating dito sa bahay mga Kanoypi. twenty-nine yung alis ko sa Taiwan. So anong petsa na ngayon? Anong petsa na ngayon?
Nineteen.
Ah? nineteen. So ilang weeks na rin mga Kanoypi.
Nineteen ba?
Oo, nineteen na ngayon eh. Hindi pa siya nasanay na lagi akong nagbibideo. <laughs> Pagdating na pagdating ko dito sa bahay, eh, dire-diretso na ako na nagbo-vlog. Hindi pa sanay ah. Ah, ma. Niya ka pa. <laughs> Ang sarap-sarap mo magluto tapos nahiya ka sa camera. Ah. Yan, luto na pala yung ano, niluluto niya, prito. So, sa rin yan, lumabas mga Kanoypi at nanood ng liga. Bali kasali kasi yung pinsan niya, yung pamangkin ko, na si Joselito, A K A Maning. <laughs> Malakas yun sa basketball mga Kanoypi, kaya yun, sinamahan niya at nanood siya ng basketball sa bayan. Ayan na mga Kanoypi yung ulam namin. Yan. Tapos ito, yan yung tinula na manok na with, with dahon ng malunggay.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way.
Yo, you know, sa bahay. Yan ang maganda. Dati, nung bata kami, diyan kami naliligo. Ang lakas talaga ng kwan. Pag malakas yung ulan, ang lakas din ng tubig. Sigurado yan, puno na yung ano natin doon sa likod. Grabe naman. At nataon pa talaga na tag-ulan nung nagpagawa tayo. Sana tumila na to para ano. Sana bukas, wala nang ulan para dire-diretso na, di ba mga Kanoypi? Yon mga Kanoypi, kumulo na yung ano, yung tinula kaninang tanghali, yung ulam namin. Ayan. Ang sarap niya, no? Oh, tinula. Tinulang manok. Yan. Oh. Kuha ka ng lagayan na. Yun oh, yung malaking mangkok na yun. Ayan. Oh. Lahat na yan. Kain tayo mga Kanoypi.
Kakatapos lang namin kumain mga Kanoypi at nakapagpakain na rin ako ng alaga naming aso. At yun lang, ganito lang yung mga buhay natin dito sa Pilipinas. Ganito lang yung ginagawa ko araw-araw. At si Milo, nakakulong na naman kasi bukas pa yung pintuan dito mga Kanoypi. Pag ganitong oras, lumalabas pa siya. Kaya dyan muna sa kulungan niya. Mamaya, lalabas na naman. At ganoon, dito ko muna tatapusin yung video vlog. At next vlog na lang tayo na mag-shoutout sa inyong lahat mga Kanoypi, no? At maraming maraming salamat sa suporta nyo palagi, sa walang sawa nyong pagsuporta sa mga video ko dito sa bansang Pilipinas. Thank you so much ulit mga Kanoypi, at lalong-lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads. Yan. Ang laking tulong yan sa akin mga Kanoypi. At yun, kita-kita tayo next vlog. I love you all and stay safe lagi mga Kanoypi. And peace out!